Oh, sarap talaga. Kay sniper talaga oh. Adobo to. Gawin kong adobo to. Good morning ka sniper. Ngayon mag-hunting tayo ng ano, alimukon. Dito ako sa ano, Cora. Maaga, mga 6 nandito na ako sa ano. Ito pala yung ating unit kay sniper. Oh, tactical Predator Indo PCP. So, ang problema, hindi pa ako nakabili ng ano, ng side cam. So, update ko na lang kayo ka sniper kung mayroon tayo mapadapo. Diyan yung ano, target natin. So, update na lang kayo mamaya. Ito na yung nakuha kay sniper. Ano, makalang yung dapo. Ito lang, 6 na piraso. Ito lang, kay sniper. Hindi ko lang kasi nakuhanan ng patama kasi wala kaming ano, wala akong side cam. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Katayin na natin kay sniper. I-adobo na natin. 6 na piraso itong nakuha namin.
Nagkatol dagiti
Huli bang ka?
paglutuan mo kinina nga.
Up to mano pa? Pang.
Tao
Ah. Then,
Kuli pangbangkong ko na baka kurad tanan.
lagay na tayo ng mantika kay sniper. Iluluto natin yung ano, nakuha natin. Yun. I-adobo natin to. Pangulam lang yung ano, hinanting namin. Yung eksakto lang. Oh, sarap talaga. Kay sniper talaga oh. Adobo to. Gawin kong adobo to.